Kasi, sinabi ni Kaufman na passports, national I Ds o S S S-type I Ds ang dapat tanggapin ng I C C para i-identify ang mga biktima sa kaso ni F P R R
Again, kaya nga, naawa tayo dito sa mga mahihirap nating kababayan na ginagamit ng mga grupong ito kasi hindi naman talaga yung interest nila ang iniisip. Ang interest lamang ng mga grupong ito ang kanilang concern. Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H channel mga kababayan. And nandito naman po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon mga kababayan natin. Ito, pag-usapan pa rin po natin itong uh, tangkang pag um, tanim E J K ng mga kalaban ni P R R D mga kababayan. At ito, uh, uh, ibang perspective naman yung titingnan natin ngayon. Kasi mga kababayan, ang nakikita natin dito, uh, inaabuso itong mga, mga kababayan nating mga mahihirap para uh, sa kapakanan ng kanilang mga, mga personal na interest mga kababayan. At ito, um, nakakalungkot kasi ang itong mga grupong to, ang gustong ang nagkulong dito kay P R R D kahit medyo malabo yung kaso, ang gusto lang talaga nito ay pag-away-awayin tayong mga ordinaryong Pilipino. Okay? Para yung mga pakanan ng kanilang grupo ay yan yung mag, uh, magwawagi mga kababayan. Uh, ito, ito, pakinggan. Uh, pakinggan muna natin, tingnan muna natin ito mga kababayan. Uh, galing ito sa Bilyonaryo News Channel. Okay, stay tuned kayo hanggang sa huli kasi pag-uusapan natin ito at uh, pilitin nating intindihin bakit uh, nila ito ginawa kay P R R D mga kababayan. Of course, alam naman natin yan. Pero may ipapakita tayo mga ilan sa mga uh, patunay na talagang galit na galit sila dito kay P R R D kasi epektado yung mga grupo nila. Okay? At um, ang nakakalungkot lang mga kababayan, um, yung mga mahihirap, unang-una, yung mga mahihirap talaga yung ginamit nila dito. Kasi, well, in the first place, hindi lang natin talaga alam kung anong ipinangako. Pero of course, kung ilagay niyo sarili niyo mga kababayan sa kalagayan ng mga mahihirap nating kababayan, Uh, kung isipin mo lang, kung walang ipinangako dyan, sa tingin mo, sasali ka ba sa kanilang mga ipinag, sabihin natin pinag, ipinaglalaban? Oh. Okay? So, pag-usapan natin yan hanggang sa huli. Stay tuned kayo dito. Uh, I think maiksi lang itong video natin. And then, bago natin i-play ito, bago natin i-play, paki-like and share ng videos natin, mga kababayan. And then, paki-subscribe din po sa ating channel. Of course, sa lahat ng nakapag-subscribe na, uh, tumabot na po tayo ng ten thousand. Maraming maraming salamat po. May palakpakan dyan. Okay, ito, pakinggan natin mga kababayan.
Ang hiling ng defense team ni F P R R D na higpitan ang pagberipika sa pagkakakilanlan ng mga drug war victims. Maging ang mga magre-representa sa mga biktima, pinakikialaman din daw ng depensa. Nagbabalik si Hannah T.
Walang alam si Nicholas Kaufman sa kalagayan ng Pilipinas. Yan ang giniit ng Pinoy I C C lawyer na si Attorney Joel Butuyan. Si Kaufman ang lead counsel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kasong Crimes Against Humanity sa I C C. Sa isang defense filing kasi, sinabi ni Kaufman na passports, national I Ds o S S S-type I Ds ang dapat tanggapin ng I C C para i-identify ang mga biktima sa kaso ni F P R R D. Meron kasing mga naunang nagsumite ng barangay I D, birth certificates o sworn statements na anyay pwedeng magdulot ng fraud. Out of touch at harsh ito ayon kay I C C Assistant to Counsel Attorney Kristina Conti. Anya, karamihan sa mga biktima mahihirap at walang ganoong mga I D. Dagdag ni Butuyan, badges of wealth and privilege ang mga hiling ni Kaufman.
Ah, ah, bago natin patuloy mga kababayan, no, klaruhin lang natin ha. Tatlo yung hinihingi kasi pinapalabas nila ah, ngayong araw mga kababayan na iba-iba yung pinapalabas ha, lalo na dito ni Attorney Kristina Conti mga kababayan. So, ang hinihiling ng kampo ni P R R D ay tatlo. Okay, which I think normal naman talaga ito dito sa atin mga kababayan. Okay? Uh, passport, national I D, at S S S type. Okay? So I think yung S S S type, kasali din yung U M I D natin, U M I D I D. Uh, S S S naman yun. Na nandun yung S S S, uh, parang three in one yun. I think uh, valid yun. Okay? So linawin lang natin. Kasi lumalabas ngayon mga kababayan doon sa interview, hindi ko hindi ko lang ipapakita dito yung interview ni Kristina Conti mga kababayan doon sa kay Ted Failon kasi uh, na, Copyright issue na tayo dito mga kababayan. Well, anyway, uh, sabihin ko lang, ang pinapalabas nila dito ni Attorney Kristina Conti ay nilimit daw sa passport lang. Kalain niya. At, at national I D. Yung dalawa lang daw ha, hindi nila sinali yung, yung S S S type. Diba? Akalain nyo, nag-fake news pa. Nag-fake news pa. So again, tatlo yung hinihingi, passport, national I D, at S S, S S S type I D mga kababayan. So ito, pagpatuloy muna natin bago natin pag-usapan to.
Kaufman na I Ds at nagsasalita daw siya bilang British citizen na may maayos na access sa state services, di gaya ng mga Pinoy. Tinarget ng kampanya kontra droga ang urban poor na ayon sa human rights groups may death toll umano na thirty thousand. Tutol din ng Duterte legal team sa iba't ibang representation ng mga biktima sa kaso. Sana raw ang neutral body na lang ng I C C na Office of Public Counsel for Victims ang i-appoint bilang legal counsel nila. Dahil kapag maraming abogado, baka raw madelay ang proceedings at lumabag ito sa karapatan ng dating Pangulo sa isang mabilis na trial. Buwelta ni Butuyan, kasuklam-suklam na gusto ni Duterte na siya pa ang masusunod pagdating sa kung sino ang kakatawan sa mga biniktima niya sa drug war. May say daw dapat ang mga biktima sa kung sino ang magsasalita para sa kanila. Bahagi ito ng proseso ng victim participation sa I C C na kasama sa pre-trial stage ng kaso ni Duterte. Inaasahang magdedesisyon ang International Tribunal sa Confirmation of Charges hearing sa Setyembre.
Okay, stop muna natin dyan mga kababayan. Okay, ito pag-usapan natin ng mabilisan yung mga puntos nga inilabas dito na magkabilang kampo mga kababayan, okay? So bakit natin nasabi dito na talagang mga kababayan, ito ay isang uh, paghihiganti ng mga grupo na to mga kababayan. Ito ipakita ko later again, stay tuned kayo. Um, ginagamit yung mahihirap nating kababayan. Kung titignan natin ito mga kababayan, walang panalo. Masasabi ko dito, walang panalo ang tinatawag nilang, uh, sa kasong ito mga kababayan, ha, walang panalo na makukuha ang tinatawag nilang mahihirap na alleged victims ng war on drugs dito mga kababayan. Okay? Kasi in the first place, um, yung kaso medyo mahina talaga mga kababayan. So basically parang dinidisappoint lang ng mga kalaban ni P R R D dito itong mga alleged war, uh, war on drug victims mga kababayan. At ito, pangalawa, kung sakaling talagang mapakonvict nila si P R R D dito, Um, basically, um, wa, uh, crimes against humanity yung kaso. So hindi talaga sinasabi dito na ang nag-utos na patayin yung miyembro ng pamilya nila ay si P R R D, mga kababayan. Okay? So well, kahit sabihin nilang mayroong hustisya, pero hindi talaga yung talagang uh, masasabi ko na full justice, mga kababayan, na kung saan mararamdaman talaga nila na talaga iyang si P R R D talaga ang nag-utos, ang nagpapatay sa kanilang pamilya. Okay? Well, kahit sabihin natin meron silang matatanggap dito na monetary compensation, yet um, yan lang yun. Pagkatapos nun, pagkatapos maubos nun, wala na. O, di ba? Pero, ang nangya, ang nangyayari dito ay ginagamit ng makakaliwang grupo itong sitwasyon ng mahihirap nating kababayan. Okay? Bakit natin nasabi? Ito, number one, mga kababayan. Dinala nila yung kaso sa I C C kasi nga raw, in the first place, ay fair. Diba? Kaya kasi dito sa Pilipinas, hindi nga naman daw makakuha ng hustisya. Akalain nyo yan? Ngayon, yung I C C naghingi ng, sa dalawang kampo ha, yung prosecution at sa kampo ni P R D, ng kanilang mga sides patungkol dito sa pag-identify ng mga alleged war on drug victims. At ito, ni-request, request pa lang ito mga kababayan ha, ni-request ng kampo ni P R R D na kung pwede, tatlong I D. Kasi yung tatlo na yan, yung passport, national I D at S S S type ay mahirap i-fake. Okay? Mahirap i-fake yan. Oh. Um, so far, wala pa tayong nakikita dito sa Pilipinas. Ako, personally, wala pa tayong naririnig na balita na merong nagawa ng fake passport na hindi nahuli, mga kababayan. Okay? So, wala pa tayong na narinig na, na fake passport, fake na national I D, at I think fake na S S S or U M I D. Okay? Pero meron tayong narinig na fake na birth certificates, fake na driver's license, at iba pa. Okay? So ito, Alam naman kasi ng kampo ni P R R D ang talagang sitwasyon sa Pilipinas, mga kababayan. Sa salungat doon sa sinasabi ng abogado na si Butuyan, mga kababayan, sinasabi niya wala daw alam ang, ang abogado ni P R R D sa tunay na sitwasyon sa Pilipinas. In fact, alam nga niya kasi alam niya na may nagkakaroon dito ng dagdag bawas sa, sa mga tinatawag nilang alleged victims. O, nagkakaroon ng tanim, tanim E J K victims. Kaya sa isang video natin, pinag-usapan natin yan, mga kababayan. O, tanim, ah, ito, isa ito sa tangkang pagtatanim ng mga E J K victims. Kalain niyo yan, gusto nila yung forms lang na pinifill upan. At gusto nila na barangay I D lang. Mm. Ah, di, ang daming kabulastugan dyan. Okay? Y- kaya nga, ah, itong barangay I D, yung sworn statements, um, ano pa, yung ibang I Ds, pwede yan ma-fake. Kahit yung T I N nga, tax identification number I D, yung ano, pwede yung gawing fake. Ang daming nagpo-proseso ng mga ganyang fake. Okay? At eto, ngayon, kasi nga, sabi nila, fair yung I C C, kaya naghingi sa bawat kampo. At ito yung presenta ng kampo ni P R R D. Ngayon, nagrereklamo itong mga kalaban ni P R R D. At anong argument nila? Instead na kontrahin ng valid na argument yung kampo ni P R R D, mga kababayan, ang ginagamit nilang ginagamit nila palagi na argument ay anti-poor. Hmm. Klarong-klaro na, kaya nasasabi natin na talaga itong mga kababayan nating mahihirap ay ginagamit nila dito para sa kanilang pansariling interes. Hindi nila talaga ginagamit dito yung pansariling, yung, yung interest ng mga alleged victims. Posible dito, ini- ini-instill nila na, oh, biktima ka, biktima ka, you fight, you fight. Kasi para meron dagdag sa lista. Okay? Hindi nila iniisip, mga kababayan, na sila nagdala doon sa I C C, yung kaso na ito. Parte ito. Expected ito na mangyayari. Na kailangan mo talagang kumuha ng mga dokumento para magpatunay or isang ebidensya para magpatunay na talagang biktima ka at merong ginawang katarantaduhan si P R R D. Di ba? Hindi pwede na dalhin mo lang doon sa I C C, okay na lahat.
Oh. Kaya nga gusto natin dito sa Pilipinas para easy access lang. Eh, dinala nyo doon sa I C C. Hmm, diba? Hmm, etong argumento nila doon sa interview, again, di ko na lang pinapakita, sa kay Ted Failon, na confident sila na ibabasura doon ng I C C yung request ng kampo ni P R R D kasi meron na daw ibang kasong ganyan. O kung titingnan natin, meron pero magkaiba yung sitwasyon nila. Hindi katulad dito sa Pilipinas na nagkaroon ng dagdag bawas. Ito nangyari dito sa Pilipinas na dagdag bawas, most likely ito posibleng gamitin ni kampo, sa kampo ni P R R D na presentado na kapag ganito, o, dito sa Pilipinas nangyari yung mga dagdag bawas na mga tinatawag nilang alleged uh, war on drug victims. Ito, binanggit nga si Carl Arnaiz mga kababayan, na kung saan may kaso, na desisyon na na yung kaso, nakulong na yung mga pulis. Oh, at hindi naman yun war on drugs operation, ibang kaso. Oh, di ba? O, kahit search niyo yan, war, uh, Carl Arnaiz mga kababayan. Oh. So ito mga kababayan, i- i- may ipapakita tayo dito. O bakit natin nasabi na itong pagpaaresto nila kay P R R D at pag planong pagtanim E J K victims mga kababayan ay plano ito na kung saan pahabain lang yung proseso or trial ni P R R D para mahaba yung pagkakakulong niya dyan sa I C C. Okay? Kasi in the first place mga kababayan, ito ay isang paghihiganti. Hindi ito talaga paghahanap ng hustisya doon sa mga uh, tinatawag nilang war on drugs victims, kung meron man. Okay? Kung meron man ha. So hindi talaga, ito talaga, bakit? Oh, ito mga kababayan, noong twenty nineteen, may papakita tayo dito. May itong twenty nineteen. Mm. Yung, again, time ito ni P R R D mga kababayan, pakita natin dito. Ito. Oh. Maraming, oh, isa lang ito mga kababayan, may mga kasong i-final against doon sa mga C P P N P N D F front groups. Oh, ano ito? Anong grupo ito mga kababayan? Ah, yung mga Gabriela, ah, Kabataan Party List, Anak Bayan, Bayan Muna. Mm, sino pa? Um, A C T Par- A A C T Teachers Party List at Healthcare uh, Workers o Party List. Eh, yung ganyan mga kababayan. Oh, basta tawag nila dyan kabag. Oh. Noong twenty nineteen, nag-file ng kaso, mayroon nag-file ng kaso at sinuportahan ito ng kampo ni P R R D mga kababayan. Unfortunately, na-dismiss lang, nga yung, lang yung kaso ka, kasi uh, makita ko dito, ito. Yung Yung bata na na-recruit ng Anak Bayan ay kumampi sa Anak Bayan. Hindi kumampi doon sa kanyang mga magulang. Diba? Yung mga magulang yung nag-file ng kaso ito. Oh, search nyo lang ito. Ah. Hindi ko na lang ba ito basahin lahat. Anyway, ano. Ah, itong kaso ni Relisa Santos Lucena and Francis Lucena. I think ito yung mga parents, mga kababayan, versus dito sa mga representatives ng uh, versus dito sa mga representatives ng mga Kabataan Party List, uh, Anak Bayan, uh, Bayan Muna, at iba pa. Kasali dito mga kababayan si Kristina Conti. Hmm. Hindi ko lang alam kung nababasa ninyo pero nandito, basa na. Oh. Ang unang petisyon mga kababayan ay habeas corpus. So na-cancel ito kasi yung habeas corpus naman ay basa, basahin nyo lang mga kababayan. Oh, hindi naman tayo abogado. Pero na, na again, na, na-dismiss ito kasi uh, during sa hearing mga kababayan, yung yung bata, itong si ano, anong pangalan nito? Si Alicia. Search niyo lang, madami ko yung makukuhang information mga kababayan. Itong si Alicia Jasper or A J Lucena, nagtestify siya in favor doon sa Anak Bayan. Kasi sinasabi niya na hindi daw siya nakidnap. Hmm. Kasi ang nangyari mga kababayan, nag-file itong parents niya na kinidnap ng Anak Bayan, dinala doon sa ano, and then suddenly, nung nagmanga rally-rallies na, nakita na nila ito sa T V. Uy, nandyan pala yung anak. Akalaan niyo yan? O, nag-aral <laughs> sa paaralan. And then suddenly, hindi na umuwi. And then ano. And then I think nung anong year, umuwi din ito. At parang, I, I, I don't know kung, basta mag-iba na yung hitsura mga kababayan. Payat-payat, parang ganyan. Oh. Kaya nga, again, unfortunately, nakasuhan, I mean, na-dismiss itong kaso. Pero, ibig sabihin ba niyan ay um, walang koneksyon itong mga grupong to sa mga ano? O, kaya na magsabi dyan. Eh hindi, it does not follow na kung na-dismiss yung kaso, wala talagang koneksyon. Okay, na-dismiss yung kaso, posible medyo kulang yung mga ebidensya, posible ganyan. Pero mga kababayan, bakit paghiganti ito? Kasi dahil sa kaso na ito, nabulgar, ang daming nabulgar patungkol dyan sa mga grupo na yan, mga kababayan. Alam nyo, kasali dyan, Anak Bayan, Bayan Muna, A C T Teachers Party List, Gabriela, ayan, nabulgar lahat ng mga koneksyon nila doon sa mga grupo na mga, of course, kayo na magsasabi, magsabi dyan.
Oh. Kaya talaga makikita natin dito, itong ginawa nila kay P R R D, ito talagang mga grupong to ang mga nangunguna, mga kababayan. Um, kahit sabihin natin yung, yung C P P, N P A at N D F nandun yun sa kabukiran, hindi bumababa dito, meron itong mga front, kaya, kaya tinatawag na front, kasi ito yung mga tinatawag na legal group, legal groups na nandito sa baba. And most likely, ito yung, ay, kaya basta kayo na mag-ano dyan mga kababayan. Uh, hindi na lang muna natin dito eh. Yan yung mga nagre-recruit, yan yung mga nag-i-invite. Oh. And most likely, yan yung mga, yung mga congressman na uh, posibleng nag-finance. Uh, kala niyo yan, budget ng Pilipino, budget natin, pera ng taong bayan o ginagamit para kalabanin yung gobyerno. Okay? So most likely, again, kaya nga, naawa tayo dito sa mga mahihirap nating kababayan na ginagamit ng mga grupong ito kasi hindi naman talaga yung interest nila ang iniisip. Ang interest lamang ng mga grupong ito ang kanilang concern. Apektado sila nung time ni P R D kasi kinalaban sila, merong mga kaso laban sa kanila, um, yung iba ongoing, yung iba na-dismiss, at nabulgar kung anong mga koneksyon ng mga grupong ito, ng mga party list na ito, at nabawasan sila ng mga miyembro. Kaya ngayon, nakahanap sila ng oportunidad na kalabanin, yet ginagamit yung mga ma-, mga mahirap na kababayan natin. O, di ba? So, well, anyway, um, tayo mga kababayan, confident tayo na uh, talaga mapapawalang sala it dito si P R R D mga kababayan. Ang mangyayari lang, kasi nga paplano eh, dito nakikita natin na nagpaplanong magtanim E J K victims para magiging mahaba yung proseso or trial ni P R R D hanggang sa abutan siya ng kanyang ka-expire dyan sa I C C. At kung mangyayari yan, ako, saya na itong mga taong to, ng mga grupong to. Okay? At uh, ito na lang, ito, um, uh, may nakaamba pang impeachment kay laban kay Sara Duterte, at kung ma- talagang ma-impeach talaga si Vice President Sara Duterte, ah, sigurado ang maghahari dito sa Pilipinas mga kababayan ay yung mga grupo na yan.
Parang bumabalik tayo sa time ng uh, time ni Ferdinand Marcos Senior, mga kababayan, na kung saan itong mga grupong to ay sobrang lakas. Mm. Okay? So anyway, uh, mag-comment kayo dyan mga kababayan kung ano sa tingin nyo dito. And then paki-like and share ng videos natin para makita din ng iba. And then dito na lang po muna tayo. And then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw sa inyo.